Uh, General membership meeting is called to order.
Tagal ko na.
Humble ourselves before you as we praise your holy name. Ang Pambansang Awit ng Pilipinas.
To my channel. Okay. For today's video guys, pupunta kami ngayon sa Los Baños, ang Taguig City North Eagles Club. Okay. So, this is anniversary guys, anniversary ng aming club. So, may kaunti kaming salo-salo, siyempre. Nakaisang taon na uli kami ang aming organisasyon kahit ko konti lang. So, pagdadamayan namin yung aming ano, samahan. So, okay? So, ito mga baon namin guys. So, may mga baon kami dala.
More Ronaldo versus
Si Adi is kasama namin si Adi siyempre. Oh.
and me too.
May dala siyang swimming pool.
Me too. Me too.
Okay, oh, so introduce yourself.
Hi, I'm Jacob. I'm eight years old and my birthday is gonna be soon.
Look at the camera.
Hi.
Okay. How old are you?
I'm eight.
I'm eight. Then?
Eight my birthday's on November twelfth.
Oh, ten. It's okay? You like swimming?
Yes.
Yes, okay. So may mga baon kami guys. So, may, ito mga baon namin. Ito. Meron kaming ano, nagbabad kami ng pangsinaludsod guys. Tapos may talong. Ano namin to? Talong okra. Ihawin. Tapos meron kaming <coughs> pork chop na binabad eh.
Oh,
Iihawin din namin to guys. <coughs> Yon. Saka, ano po meron kami. Basta may marami kaming baon dyan guys. <coughs> Ayun. So, it's already five thirty in the morning. So, makikita-kita kami guys sa expressway, unang gasolinahan sa expressway. So, Shell. So, I hope na mga kasama ko is mag-ingat. Ingat sa pagbabiyahe today. So, it's special day ng ating organisasyon. So, it's Saturday. Ang meeting venue namin is sa Los Baños, Laguna. Yun. Konti siguro is mag-enjoy naman talaga kasi minsan lang naman. Good morning. Have a nice day. Thank you. Oh, yun. Tara na. So, yun guys. So, we're going na to Ohio.
to Ohio.
Where Ohio?
Down in Ohio, swag like Ohio.
Where Sadi? Ohio.
Come on.
Oh, Adi.
Ah, come on.
Ay, kagigising lang ni Adi, oh.
But he has his name.
Hello. Nay, nay. Okay, go. Let's go.
Baka maliit at saka kaunting at saka isang itlog. Pati ka pa kumain kanina.
Hi, Adi. Okay. Video. Ah.
Meron pa sa atin. Hi, good morning. Parang hindi naman ako kita dyan.
Kita.
Hi, good morning. Si, sin
Lobat.
Lobat na? Ano lobat yan ay full charge yan?
Ah, yung memory pala to.
Ah, hindi yun. Yung ano lang yun. Memory. Saan tayo pupunta, Jacob?
Swimming.
Swimming, okay. Anong gagawin mo sa ano?
Beach, uh, ano, resort.
Ha? Anong gagawin mo sa pag-swimming? Maglalangoy ka? Ah, against the ano ba yung patayin mo?
What?
Swimming pool.
Against the light talaga.
Not beach.
Against the light. Uh, video mo si ate. Hi.
Hi.
<laughs>
Hi. Where are we going, Adi?
Oh, ate.
Adi will swim.
Show your nene.
Wow, you have very nice nene.
So, nag-awesome tayo for today's video. Ayan. Siyempre si Ate Vilma, Kuya Erwin, Uncle, and Mami. Hi, Adi. Uh, hi! So, mag-aalmusal kami, guys.
Kanino yan cellphone kaya, ma'am?
Mm, mag-aalmusal.
Mahulog yan, ha?
So, di kami nakapag-almusal sa bahay kanina. So, daan muna kami dito. Mag-almusal muna. Bago kami pumunta sa venue. Yun. Iba-iba na nakapag-almusal, guys. Bago pumunta tayo sa... Baka hindi pa kasi makaluto tayo eh. Kasi makatanghalian na lang mamaya pagdating doon. Okay? So, breakfast. Pancake. <laughs> Yan.
Do it properly, ha?
May blasan yung ano? Ah, ito pala. Ah.
Lakas nitong Jollibee nito.
<laughs>
Mga tao.
Lakas nito. Paghapon niya.
No more na. Oh, oh, ayun na. Oh, eat na.
Mga palms. <laughs> Why? TikTok, TikTok, TikTok. Okay, okay, okay. Oh. Jollibee, breakfast tayo guys. Breakfast tayo. Breakfast tayo. Good morning, good morning. Okay. Dito na kami sa venue. Yung sa Los Baños, sa uh, Laguna. So, dito gaganapin yung aming anniversary ng Eagles Club. So, yun. So, ah, ah. Kuya Erwin. Ayan.
Ayan. So kami pa lang nauna for today. Oh, may swimming pool tayo guys.
Bumili ka na lang ng damit dyan sa labas.
Okay. Okay.
Kaya mabili tayo mamaya pang ihaw.
Ah, sige, sige. Okay, thank you guys. Thank you. Don't drink ah.
Ano, you sit first.
Don't drink ano, water Adi ha. Adi.
Chips or anything?
So yun, okay, nagpe-preparasyon. Ah, ba't tayo muna si Utoy? Ma-vlog lang ako. So yun guys. So nag-iihaw kami guys ng ano ating iniihaw. Ah, masabi mo kuya? Ba't wala pa yung mga kasama natin?
Wala pa. Hindi nila matagpuan.
Ah, alin?
<laughs> Yung resort.
Yung, so guys, ito yung iniihaw natin, no? Liempo. Tapos meron tayong pusit. Tatlong kilo raw yung pusit na yan?
Hmm.
Parang bula ano ari.
Parang bulaan wari.
Parang hindi.
Parang yanong, yanong ano ng kilo ng.
Dalawat kalahati lang yan. Kaya kalahati ang patijo.
Malamang.
Patingin nga.
Walang dalawa, walang tatlong kilo yan.
Ah, wala. Mga ano nga.
Madaya yun, kahit doon sa hipon, madaya sila eh.
Oo. Ayan guys, ito guys yung aming ano, handa.
Kaya hindi na nga kinuha ni ano eh.
Meron pa tayong ibang handa. Ayun. Oh, liempo. So yung mga kasamahan natin guys is wala pa. Ah, okay. Ito pa oh. Nag-ano pa sila. Check natin nga dito kung ano kung ano yung niluluto na niluluto dito. Ay si ano pala, sinaludsod. Ayun, sinaludsod. Buti may dala tayong kawali guys. Oh, hanggang dito yung oh, ayan.
Rosa, nasaan ka na?
Ang dami guys no. Sinaludsod din namin no. Oh. Okay. Maganda naman yung kwan, maganda na may video okay ano guys, may video okay. Maganda naman yung place oh. May swimming pool. Ayan guys. Ito lahat okupado, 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 ah, ano, occupied lahat ito. May pang kids, may pang adults. Ito guys, may second floor hanggang third floor. Sa third floor yata may ano eh, no? May bilyaran. Ayan. Yan pala yung mga bata na kasama namin. Si Adi, si Jacob, si Mark. Ayan. Mayroong ano dyan, bilyaran sa taas. Okay. So yun, update ulit tayo mamaya guys. Wala pa yung ibang kasamahan namin. Wala pa ibang kasamahan namin na. Naliligaw pa daw sa Waze. Oh, yun, okay.
Eh, ito vlog. Hi, vlog!
Kutsilyo. Yeah.
Hi, vlog!
<laughs> Oh, Guys, check natin guys. What's that? Ha? Pala. Oh. Oh. Ah, native pare. Ayan guys, uh, native na manok. Tinola. Oh.
Careful, careful.
Ergol.
Careful ba?
Ah, hindi. Ba't hindi tinadtad?
Ha?
Hindi tinadtad?
Huwag mo na banggitin. Ano tayo? Ano tayo?
Sa'yo naman, wala pala siya. Wala pa yan.
May lasa na?
Ano tayo?
Oh, may lasa.
Magbabanggit.
Ayan guys, oh.
Maiwasan yung ano.
This pata. Pat ay, ano pala, ito ulo ng baboy.
Ulo at saka pata.
Ulo at pata pinagsama. So, sinampalukan to guys. Ito guys yung tinola.
Masaya naman. O tayo, ayos pa kayo.
Tinola na native. Oh, ayan guys. Tino tinola na native yan guys.
Masarap natin para sa inyo.
Ha?
Inisinain natin para sa inyo.
Alin?
Ito ay parang biryani.
Biryani yata yan? This biryani, okay. Ay, salat sa masaka.
Ay, kung nilagyan mo ng manok ng biryani, ah.
Para. Ayan.
Uh, second regular gen- general membership meeting. By the power vested in me as a club president of the Taguig City North Eagles Club, I now uh, let us stand for the Eagles prayer, followed by the national anthem and Eagles hymn. Ah, ay, sorry. Our second regular uh, general membership meeting is called to order.
Alam ko yan.
We now proceed for the Eagles prayer, followed by the national anthem and Eagles hymn.
Ourselves before you as we praise your holy name and feel your presence in our midst. We implore your divine guidance and blessing as we consciously gather on this occasion in pursuit and to enrich our hearts, to enlighten our minds, and to broaden our understanding and compassion to one another as we carry and pursue our goals and objectives, not only on this particular occasion, but also on the many times of our striving and endeavors. Please, Almighty God, elevate our spirit and fortify our step, we ask, under your supreme guidance and direction. Amen.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Down the winds our country sing, more strength and might and energy. We dedicate fraternal love, service for the good of all humanity. We're eagles, the Philippine Eagles, lasting peace of our nation. We're eagles, the Philippine Eagles, pillars of the nation. For brotherhood we work and serve, peace, equality, and unity. Business with zeal of human care, we will share our lives to humanity. We're eagles, the Philippine Eagles, lasting peace of our nation. We're eagles, the Philippine Eagles, pillars of the nation. For brotherhood we work and serve, peace, equality, and unity. Endless with zeal of human care, we will share our lives to keep our liberty.
Mabuhay ang Agila! Mabuhay!
Mabuhay ang Agila! So, congratulations sa ating lahat. And sana uh, sa mga susunod na activity, uh, lahat tayo ay makipag-cooperate. Kasi mahalaga talaga yung cooperation ng bawat isa. Kasi kahit anong activity, kahit anong gawin natin, kahit anong plano, kung wala kayo, hindi kakayanin ng President, Vice President na maging successful ang isang march. I, state your name,
I, Lara,
having consciously, consciously subscribed
having consciously subscribed the Constitution
to the Constitution and the Eagles and the Eagles Magna Carta of the Philippines,
The Eagles of Magna Carta of the Philippines,
uphold and defend at all times
and defend at all times
said Constitution
said Constitution and Magna Carta
and Magna Carta and their ideals to the best of my ability
and their ideas to the best of my ability
and within my power and capacity.
and within my power and capacity.
So help me God.
So help me God.
By the power vested in me as a club president of the Taguig City North Eagles Club, the second general membership meeting is adjourned. Is now adjourned. Okay, fellowship na tayo. Mag-celebrate tayo ng anniversary.
Okay, thank you.